Napansin ko nalago ang buhok ko, Nay.
Ha?
Malago yung aking buhok. May marami lang puti pero malaki pinagbago, oh. Ito maraming tumutubo.
Natubo na.
Kasi doon sa ginagamit ko, alam niyo ba yung ginagamit ko kung ano yon? Papakita ko sa inyo.
Aloe vera?
Papakita ko sa inyo. Hindi ka na, ano, tipid ka na. Ito dati kasi sobrang parang panot na. Ayan, marami na siyang, ano, tumubo. Ayun, oh, ang dami. Kaya lang dami kong puti. Kailangan ko magkulay. Lumago na talaga kasi dati, pag ano ko niyan, hihipo ko pa lang talagang napakanipis na. Papakita ko sa inyo yung aking gamot. Yung aking hindi gamot, yung aking nilalagay na dahon. Hindi ka nabibili. Eto guys, ang aking kinukuhanan ng aloe vera. Ito yung tanim ko at hindi ko naman na siya naasikaso. Kaya ayan, mga nangangatuyo na kasi ako'y nagkasakit ng halos 2 linggo na. Ang tagal ng aking trangkaso. At para akong may pilay, kukuha ako ng isang dahon. Ayan, lumago na siya talaga. Marami pa yan dito sa ilalim. Iniingatan ko kasi pag kami ay lumipat ay ako'y magtatanim din doon. Ayan sa ilalim marami. Ayan, kumuha ko ng isang piraso. Isang aking sikreto kaya tumutubo ang buhok ko. Ngayon ko napatunayan maganda pala talaga. Kasi talagang sobrang nipis na yan. Parang nakakalbo na ako. Pero ang dami siyang tumutubo. Ito ang ginagamit ko. Kahit buong maghapon ko muna siyang ibabad, walang problema. Saka, hindi siya nagdidikit-dikit yung buhok. Yung malambot siya. Ayan, ito lang yung inaano ko tuwing bago ako maligo. Matagal ko siyang binababad. Minsan nga, maghapon, ilang oras na bago ako maligo. Basta binababad ko siyang ganyan. Ayan. Hindi naman siya mabaho. Amoy bayabas siya. Nay, maganda to. Maglagay ka rin ha.
Oo.
Di wala kang buhok? Lagyan mo yun.
Meron pang buhok, kaunti na.
Buhok mo sa baba. Wala kang buhok sa baba, lagyan mo.
Ayaw ko magkaroon yun. Pangit.
<laughs> Para magkabuhok ka. Kinis na kinis siya. <laughs> Ayan guys, yan ang yan. Binibiro ko si nanay kasi sabi ko wala siyang buhok. <laughs> Ito maganda. Kaya sabi ko sa anak ko, pag napansin niya na ano, magkuskus niya na agad siya agad ng ganito. At least, ano lang siya.
Ano lang siya, organic. Talagang tunay na organic, walang halong chemical. At saka napatunayan ko na dahil ginagamit ko, siguro isang buwan ko na itong ginagamit, ay napansin ko yung pagsuklay ko. Kahapon ko pa siya napansin, sabi ko, parang nga pala buhok ko ngayon. Hindi katulad noon na pag pinusod ko siya, kakapraso lang yung laman ng ano, pangpusod ko. Pag hinahawakan ko, mataba na yung buhok ko, kumbaga marami na. <laughs> Kinukuskus ko yan hanggang doon sa tuktok. Dahil yung tuktok ko ay talagang naglagas ako ng marami ng mga nakaraan. Ito yung tunay na legit. Kaya kayo guys, magtanim kayo ng aloe vera dahil hindi na kayo bibili ng kung ano-ano. Ito na lang. Pwede nga din daw itong ipunas sa balat. Hindi ko pa lang na-try. Na-try ko isang beses pero hindi ko na inulit kasi sanay ako sa buhok ko lang talaga nilalagay. Ano guys?
Opo. Opo, Cyrus.
Ayan, binigyan ko lang siya ng tip. Ito, marami ditong... Sino yan?
Mami Cyrus.
Kuya, hindi po dito. Baka sa taas po. Paki ano lang sa taas. O kaya tawagan niyo muna. Ayan, maya't maya yan. Kaya minsan hindi ko na hinaharap kasi hindi naman namin pangalan. Dito kinakatok sa amin. Yung mga parcel na yan. <laughs> Kasi kami yung unang pinto. Sabi ko tawagan na lang muna kasi minsan napapagod rin ako ng kakakausap ng mayat maya. Ay minsan nasa banyo ako. Bigla akong magtutuwalya para lang sila kausapin. Hindi naman ako nagdadamot na mag-entertain. Kaso nga, <laughs> minsan yung may sama yung pakiramdam natin, pilit tayong babangon para sabihin lang sa kanila na hindi kami yun. O tawagan na lang muna, di ba? Dahil ang dami namin nakatira dito. Minsan dito pa iwanan sa bahay. <laughs> Okay lang naman yan pag hindi ano talaga. Paano, babay na. O siya, magtanim kayo ng aloe vera at napakadaling buhayin ito.